Mga kablessing, dito na tayo ngayon sa R C personal si Idol Pares Diwata. You give the give. Move. Wise, daming uh, vloggers dito. Ayan, pati si Idol. Hmm. Oh, there, there, there. There. Give your gift. Hello, hello, hello. Ayun. So, dami ngayon ng vloggers. Talaga naman dinudubog yung kanyang uh, pares, pati na din si Idol. Give na, give. Idol, give. For you, from German.
Ah, are you foreigner?
Yes, permanent.
This is ano for me?
That's my friend.
This is your gift?
Yes.
Oh my God, you're so...
Oh, thank you. Woo. Ay, foreigner. Ay, Idol. Oh, picture. Oh, gawin.
Oh my God, you're so sweet.
So, wow. Oh, picture. Oh, picture. Ah, si Idol. Ayan. From Germany at saka si Idol Pares Diwata. Ayan.
May regalo.
May regalo.
Anyway, what is this? Thank you so much uh, for your effort, for you bring me your gift.
Pakis.
And um, I don't know you, but uh, but I really appreciated your right, and also you're a foreigner.
Yes, yes. Ayan, dito tayo ngayon sa talaga rin dinudubog ng mga vlogger. Oh, ayan.
So thank you. Where you from?
English si Pa.
Samar?
Si Manis.
Saan daw?
Germanis.
Ah, Germany.
Wow, ito yung kanyang sticker ni vlogger. Wow!
Isa pa, isa pa!
Picture mo na.
Alam nyo, kinikilig, alam nyo, kinikilig kayo, no? Mga chismosa rin kayo.
Oh, ah.
Mama, isa pa kiss! Mama, isa pa kiss!
Okay, okay. Oh, picture na, picture mo na.
Alam nyo, pinagkaguluhan na ako.
Picture.
Anyway, so you're a vlogger?
Yeah.
What is your channel? What what name your channel?
Ano, hindi, give, give. Give. Yan.
Ayan.
Channel two.
Uh, please like, follow, and share.
Idol.
Uh, Lifestyle with Ronald Channel.
Uh. Wow.
Ayan po ang kanyang channel, Lifestyle Channel.
Galing pa ito mga bro sa German, si bro.
This is the official account of this YouTube and Facebook.
Ayan, di suporta natin yung kanyang channel, Lifestyle Work of Ronald.
So, ayan. So, tulungan na lang natin.
Alright, ayan.
Nahirapan ako mag-English, Tagalog.
Wow. Tulungan natin.
Mama, Mama, English mo, Mama!
Tulungan natin si Idol.
Alam nyo, wala nang daanan yung makakain. Dito tayo, dito tayo.
Doon, doon tayo, doon.
Yun.
<laughs> Doon. Ang dami, ang dami, ang dami ng vlogger. Ayan, doon sa labas. Ayan, si pare, si pare. Oh, Idol, doon. Uh. You have sticker? More sticker? Hmm. Oh, ayan, yan, dinudumog talaga, pati parang artista si Idol Diwata. Ayan, ayan, ayan. Ay, ayan na. Okay na, okay na.
Talaga naman sobra pa sa artista si Idol. Talaga naman biniyaan din siya ng sasakyan ng vlogger at saka yung kanyang kondo nga yan, binigay ng isang vlogger worth of five million ah pesos at saka cash nga one million. Ayan, si Idol. Ayan, yan, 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 dinudumog.